Dahil lost streak in taon ako mga doy at ayaw ko na yung taong mainis. Kaya ang ginamit ko dito si Hilda na lang para yung mga kalaban ko na naman yung aking mainis. Ganito lang yung taon mang inis pag Hilda ko yung gamit ko mga doy. As you can see naman in taon, hindi na in taon sila makapag-unda o gaga. Parang gusto lang talaga in taon nila akong makuha. Pero never kong ibibigay yun sa kanila, papahirapan ko muna sila. Lalo na in taon yung room na Karina, sos Mariosep talaga. Dito na naman tayo sa red nila. Kaso mukhang tagilid ang kahimtang ta, pero lumalaban pa rin tayo. Nakaisa pa nga ako, akala ko nga dumalawa pa. Buti na lang din andun yung nana, kaya yung Karina nagpahinga din talaga. Sa puntong ito, yung inis nila kuhang-kuha ko na talaga. Kita nyo naman yung gagawin nila sa akin, hindi na talaga sila mapigilan, ako'y habulin. Sos Mariosep, akala naman siguro nila, basta-basta ko lang ibigay yung gusto nila. Maghirap muna kayo kung gusto nyo talaga. Yung Vexana na niid raman din taon sa kuha, sa tanglad siya'y nagtago rin pala. Sos Mariosep, andito na yung Karina, kaya ang tipi-tipi ko pinakita ko sa kanya. Hindi rin pala nainis tong taong to kasi ang tipi niya pinakita din talaga. Tapos ginaya din niya yung moves ko na panay takbo rin pala. Sos, pagkasuwira na ining Karina ha. At dahil sa ginawa niyang panggagaya mga doy, dito bibigyan ko ng discount tong dalawa. Siyempre, uunahin ko muna tong Karina. Isunod ko na yung Layla. Unsa pa man di ay sa itong buhaton nilang duha. Siyempre, wag natin kalimutan yung T P para maramdaman talaga nila yung inis ng aking ginagawa. Sabay, isunod ko na rin yung taon yung Vexana. Kabisag makaluluoy na, pero bibigyan ko rin talaga yan. Kaso naning kamot man siya, kaya yung discount hindi ko na binigay sa kanya. Bagkus yung T P, pinakita ko lang sa kanya. Dito, nakipaghabulan ako sa aking mga kalaban. Sinubukan ko sila kung kaya nila akong habulin sa ganitong paraan. Unya kay hindi man nila kaya, kaya nikatawa na lang ako sa ilaha. Tapos yung T P, ah, siyempre, pinakita ko na naman sa kanila. Kay original ba yan ang T P kong dala-dala, sos Mariosep. Tapos dito, pinagbigyan ko yung Layla, nagpapatira ako sa kanya, pero hindi pa talaga sapat, kulang pa yung damage niya. Tapos yung room na Karina, nagpapakita, maninuan sa kuha. Kala niya makatakas siya, pero sa execute ko, ah, doon lang talaga yung taon siya natumba. Dito, narealize siguro talaga nila na kailangan na yung taon sila magsama-sama. Kaya as you can see, makikita nyo naman siguro yung ginawa nila mga doy. Pero syempre, hindi tayo matatakot dyan kasi ang pagtakbo, yan ang pinaka-the best nating puhunan. Sos Mariosep, bisag mag-unsa pa yan sila, ipapakita natin sa kanila itong Karina, sa execute ko na naman siya matumba. Ya, yung T P, pinakita ko na naman sa kanya. Sos Mariosep talaga yung inis ko sa lost streak ko kay Hilda lang talaga mawawala.
Sa pagkakataon at sa puntong ito, nararamdaman ko na yung taon yung presensya ng Layla mga doy. Kasi yung mga tira niya, perti naman inuang sakita. Pero akala siguro nila mabibigyan nila ako atong na, pero never talagang ibigay ko yun sa kanila. Bisag mag-unsa pa yan sila. Kaya sinabihan ko yung mga kakampi ko, tara na, tapusin na natin to kasi yung Lyra nararamdaman ko na talaga. Base unyag may nood nagkatawa basta makakambak pa na sila. Pag mangyayari yun, baka babalik na naman yung inis ko dahil sa lustre ko in taon kanina. Kaya never ko nang balikan yung inis na yon. Kayo ba mga doy, pag may kalaban kayong Hilda, nararamdaman nyo rin ba yung inis na ginagawa ko tulad sa kanila?
Victory!